Hi guys, good evening. Welcome back to Pherl T V. And in this video guys, ang topic natin ay uh, paano nangyari paano nangyaring nasunugan si Mura o si Mister Alan Padua. Okay. So kasi last time napanood ko yung content ni Virgilin Cares, nag-upload ulit siya. Pumunta siya kay Mura, tapos tinulungan niya, nagbibigay siya ng mga donation and cash donation. Okay. Si ito kasi si Mura tsaka si Virgilin Cares, kababayan ko yan, pareho yung taga Bicol. Kaya ako, full support ako. Pati kay Mura sa eh, Facebook ni Mura, nakasupport din ako. Ayan. <clears throat> So, yun na nga, last time, iniisip ko kasi hindi naman din sinabi sa vlog ni Virgilin kung anong nangyari. Hindi niya naman natanong kung bakit nasunugan. So, nasa utak ko, pa- pa- paano nasunugan si Mura? Parang nasa isip ko, may nag-traidor ba na nasunugan si Mura? Okay, so yun yung ano sabi ko, kailangan kong malaman. Gusto kong malaman kung paano nangyari. Kasi ang dami nila dun sa bahay na yun eh. <clears throat> Ang dami pala niyang kamag-anak na kasama, bakit sila nasunugan? Okay? So, ito na nga, ito na nga. Kaninang umaga, tulog-tulog pa ako, nakita ko yung K M J S. Doon ko na-confirm, ay nagpiprito ako ng tuna. <laughs> Kaya medyo malakas yung ano. <clears throat> Doon ko na-confirm ang tunay na dahilan kung bakit nasunugan si Mura. Ayun nga, yung papa ni Mura Padua, na may edad na talaga, medyo malabo na din ang mata. Nagpunta pala sa kanila. Tapos, napag-alaman ng papa niya na mayroong ano, bubuyog na naninirahan na sa bahay ni Mura. <clears throat> Parang tumatago-tago siya dun sa mga portion ng mga singit-singit na kisame, termination ng kisame tsaka bubong, di ba? So, yun. Tapos, ang ginawa ng papa, tapos, itong part ng ano, hindi masyadong ano eh, merong parang tela na nakalapag. Di ba, syempre, ang tela, ano yan, kum- combustible yung tela eh. Di ba? Eh, combustible, ano yun, parang conductor. Conductor of electricity yan. Once na nadikitan niya ng apoy, talagang mag-spread yung apoy. <clears throat> So, nangyayari nga ganon. Ang papa ni Mura daw, pumunta doon, may dalang hmm, wood. Yung tinatawag siyang, ano, oblong ba yun? Ulong? Dahon daw ng ulong. Kasi yun yung pantaboy ng mga mga honeybees. Okay, pang, pangtaboy ng bees para luma, para lumayas na dun sa bahay nila. At ayun na nga, kakapaapoy. Yung apoy, syempre, matanda na. Talagang matanda na yung papa ni Mura. Nag-spread, nag-scalat, scatter doon sa clothing. Okay? So, hindi naman ganun si Mura ka ka-aware na Yung bagay na yun mangyayari. So, wala din nagbabantay kay papa niya habang ginagawa yun. So, ang nangyari, hapon, nakita ni Mura may umusok, hindi nila alam kung saan. So, sabi nga ni Mura, hindi naman namin masyado nang sinisisi yung father niya kasi aksidente. Oh, kasi may edad na talaga. Edad na, may edad na talaga. So, lesson learned na lang sa ating lahat. Na paggagamit ka kasi talaga ng ano, ako nga dito, kasi sira din yung ano ko. Sira yung isang burner ng isang gas range ko, ginagamit ko talaga. Yung pinilipit ko lang na papel. Kasi this is a usapang safety first. Pero yung isang burner, okay. So, ang ginagawa ko, wala, yung posporo mabilis maubos. Ah, uh, ayun, ginagawa ko, sini, inaano ko yung papel, ginaganon ko. Pero pagkatapos, nilulublob ko talaga yun sa tubig. Okay, ganon. So, hindi kasi talaga natin masabi yung aksidente. Kaya nga talagang dapat safety conscious tayo. Kaya yun yung iniisip ko kasi sabi ko may matalsikan dyan na, na plastic or diba yung ganun. So, kailangan lublob mo talaga sa tubig. Ang isang bagay na inapoy, kumbaga inano mo sa apoy. Okay? So, nalungkot ako para kay Mura. Tapos doon nga yung sinabi ni Virginia na may kasalanan sa kanya dati si Mura. Kumbaga, yung, si Mura kasi nag-vlog-vlog na siya the last time, diba? Parang nakapundar-pundar na ulit. Pero, he is still fortunate. Kasi nangako naman yung ibang mga artista na tutulungan siya. Diba? So, napaka-blessed niya pa rin kahit papaano. Doon niya makikita na hindi naman siya kinalimutan ng showbiz industry, yung mga kasama niya. Okay? So, bye and thanks for watching, guys.